Anong paraan pinagsasabi mo? Andrea, pambili ko yun ng gamot eh.
Babayaran naman kita eh.
Alam mo, ikaw sumusobra ka.
Sige, subukan mo. Alam ko naman na hindi mo ko masasaktan, ate.
Oh. Andrea, saan ka pupunta?
Aalis ako, te. Gagala kami ng barkada ko.
Gagala? Ang aga pa naman ah.
Kaya nga ako gagala ng umaga para hindi ako gabihin. Aalis na ako, te.
Eh, kumain ka na ba?
Oo, aalis na ako.
Magkano kaya to? Ang ganda, oh.
Uy, Nicole!
Uy, Andrea, nandyan ka na pala.
Ano ba yung tinitignan mo?
Ah, yung bagong labas na iPhone, yung iPhone fifteen, tignan mo, ang ganda.
Ganda nga.
Alam mo, bibilhan ako nito ni Papa.
Mas mauuna ako sa'yo magkakaroon yan.
We, di nga.
Hihingi ako sa ate ko ng pera, tignan mo.
Sige, tignan na lang natin.
Tara na!
Sige, ano nga lang.
Sige nga, Cole. Patingin nga ulit ako.
Hmm, ganda, di ba?
Kailan ka ba bibilhan ni Papa mo?
Ah, bibilhan ako ni Papa after one week.
one hundred thousand? Saan ko kaya kukunin yun? Dapat maunahan ko si Nicole. Ah, basta bahala na si ate doon. Obligasyon niya yung ibigay yung gusto ko. Ate. Ate.
Mm, Andrea, bakit?
Ano yung ulam?
Ay, hindi ko alam eh. Natulog kasi ako.
Gutom na gutom na ako, te.
Ano, ikaw na lang naghanap ng makakain mo.
Di ba sabi ko sa'yo, te, umalis ako?
Yun na nga, di ba, umalis ka? Sana naghanap ka dun sa labas ng makakain mo.
Obligasyon mo yun eh. Makahanap ka ng pagkain.
Grabe ka naman, Andrea. Pati sa pagkain mo.
Oh, may trabaho ka nga. Wala namang laman yung ref mo. May sahod ka nga. Asan yung pagkain mo?
Alam mo naman, madami akong ginagastusan, di ba, Andrea?
Tignan mo, oh. Walang laman. Gutom na talaga ako, ate.
O sige, manahimik ka na. Eto, bumili ka doon ng pagkain mo. Mm, ito.
Bahala ka nga dyan. Ate, di ba umalis ako?
Oh.
Nakita ko, si Nicole, busy-busy siya. Pinakita niya sa akin yung iPhone fifteen. Ang ganda, ate. Bili mo ako nun, please.
Alam mo naman, Andrea, na mahal yung iPhone fifteen, di ba?
Ate naman eh, yun na nga lang yung hinihingi ko.
Alam mo, kung ako sa'yo, magtrabaho ka dito sa pinagtatrabahuan ko. Meron pang slot dyan. Ipapasok kita. Sinasabi ko sa'yo, pagdating ng six months, mabibili mo na yung gusto mong iPhone.
Six months? Baka may iPhone sixteen na yun eh.
Ay, nako, Andrea. Sobrang mahal kaya ng iPhone. Hindi ma...
Ate, kunan mo na ako kahit installment lang para maunahan ko si Nicole. Ate!
Ako, parang inaantok pa ako. Sige, ta- tapusin mo na yung pagkain mo dyan, tapos ikaw na magligpit kasi matutulog muna ulit ako. Ang sakit ng ulo ko. Ay, siya nga pala, Andrea. Tatanggalin ko na lang ito. Patanggal nga ako ng kwintas ko. Tapos iligpit mo na lang, ha? Thank you. Ah, paligpit na lang ako dyan at matutulog ulit ako.
Hello pa. Nakita mo na ba yung nasend ko sa'yo na grades ko?
Nicole, magpapatulong sana ako sa'yo.
Oo, Andrea. Bakit?
Nakikita mo ba to?
Oh, saan nanggaling yan?
Kay ate.
Anong gagawin mo dyan?
Alam mo ba kung saan may pagsasanlaan nito?
Ha? Sigurado ka?
Oo naman.
Okay lang ba sa ate mo yan?
Ano? Tutulungan mo ba ako? Hindi.
Sige, sige. Samahan na kita.
Yan.
Hello, Doc. Okay, sige po. Bukas na bukas pupunta din ako dyan. Saan kaya ako nito kukuha ng pera pambili ko ng gamot? Saan pa wala yung kwintas ko? Saan ko nilagay yun? Saan ko lang nilagay yun ah?
Ah, Ate Lyra.
Oh.
Si Andrea po nasaan?
Ah, si Andrea?
Opo.
Ay, hindi ko alam eh kung nasan si Andrea eh.
Ano bang hinahanap mo, ate?
Yung kwintas ko kasi nahanap ko kanina pa. Kailangan ko talaga yun ngayon eh kasi pambili ko yung pandagdag ko pambili ng gamot.
Ah, ganun po ba?
Kalimutan ko na naman kung saan ko nilagay.
Ha? Ah, sige, sige po. Alis na po ako.
Mm, sige, mag-iingat ka. Teka, parang si Andrea yung naaalala ko kumuha ng kwintas ko.
Ate,
Oh, saan ka na naman nanggaling, ha?
di ba sabi ko sa'yo magpapabili ako ng iPhone fifteen?
Alam mo namang hindi ko kaya yun, di ba?
Dagdagan mo na lang yung pera ko, ate. Meron na akong pera dito.
Eh, wala ka namang trabaho, ah. Saan ka kumuha ng pera?
Yung kwintas mo, tsaka yung relo mong gold.
Ano?
Ang, ang O A mo naman, te.
Andrea naman! Lahat naman, di ba, binibigay ko sa'yo? Yung iPhone fifteen lang yung hindi kasi sobrang mahal nun.
Kaya nga ako na yung naghanap ng paraan, ate.
Anong paraan pinagsasabi mo? Andrea, pambili ko yun ng gamot eh.
Babayaran naman kita eh. Damot-damot mo talaga kahit kailan. Wala ka talagang kwentang ate.
Alam mo, ikaw sumusobra ka.
Sige, subukan mo. Alam ko naman na hindi mo ko masasaktan, ate.
Ate? Ate, huwag mo na akong biruin. Please, hindi na ako hihingi sa'yo ng iPhone fifteen, ate. Sorry, ate.
Andrea, kanina ka pa?
Nicole. Oo.
Bakit parang lungkot mo ata?
Isang taon na palang wala si ate, no? Di ko pa rin napapatawad yung sarili ko. Siya kaya, napatawad niya na ba ako?
Siyempre naman, alam mo, Andrea, mahal na mahal ka ng ate mo. Tiyak na napatawad ka niya. At saka, Andrea, sa totoo lang, di naman talaga ako nasayahan nung binigyan ako ni Papa ng iPhone fifteen na yan eh. Kasi wala siyang oras sa akin. At saka, palagi na lang natin tatandaan na kahit kailan, di maaaring ipagpalit yung mga mahal natin sa buhay sa mga material na bagay lang. Tsaka tara na! Dala na natin yung bulaklak ng ate mo.